What is up everyone? Magandang araw sa inyong lahat. Na-experience nyo na ba na yung motor nyo namamatay na lang bigla nang hindi natin maipaliwanag? Andyan yung pinalitan na natin ng sinubukan na natin ayusin yung karburador. Tapos pinalitan na natin yung ignition coil, yung spark plug, at saka yung CDI natin, pero nagloloko pa rin yung takbo. Namamatay pa rin yung motor nang hindi natin namamatay pa rin siya sa hindi natin maipaliwanag na dahilan. So, ganun kasi yung nangyari dun sa isang motor ko. Ang problema dun, halos napalitan ko na lahat, pero namamatay at namamatay pa rin yung makina ko. No, namamatayan pa rin ako ng motor. So, ayun. Pagka ganun, maaari po na ang problema nyo na, eh, ito. Yung ating stator. No? Ito po, dito po nanggagaling yung kuryente papunta dun sa ating spark plug. Ito po yung nagbibigay ng kuryente dun sa ating spark plug at saka dun din sa ating mga ilaw. So, nangyayari kasi mga kaibigan, pagka yung ating motor, yung nakarekta na, yung kanyang power source, wala nang mga fuse, no? Wala nang mga fuse, tapos lagi pang nagagrounded, itong stator coil yung unang-unang nasisira. So, yung motor na yon lagi siyang nababasa sa ulan, grounded palagi, minsan hindi nag-i-start. So, ending, mukhang na-damage tong kanyang stator coil. Hindi ko na kailangan i-check pa. Hindi ko na kailangan gumamit pa ng ibang mga gadgets sa pag-check nito. Kasi visual check pa lang, kitang-kita na. Ang dami ng mga putol na mga copper wire. Ang dami ng putol dito, sunog na sunog na. Kung titignan mo to, putol-putol na siya. Parang naging brittle na siya. Tapos yung mga wire niya na tunaw. Tunaw yung ibang wire. No? Tunaw yung ibang wire niya. As in, tostado siya, para siyang prinito, no? Tapos may mga putol-putol na nga talaga siya na na-disconnect na ng mga copper wires, no? So pagka ganun, meron pa ring spark na maproproduce dun sa spark plug, pero ang problema, hindi na maganda yung bato ng spark niya, no? Or hindi na consistent yung spark ng ating spark plug sa bawat cycle. So ending, mamamatay bigla yung motor. Pag kick-start mo, i-start uli. Pero maya-maya, may mga oras na bigla na lang siyang mamamatay nang hindi natin alam yung dahilan, no? Na parang wala. Hindi natin alam kung bakit namatay. Namatay lang siya bigla. Pero pag start mo, I-start at i-start na naman. Magagamit mo ng matagal, magagamit mo ng okay, mamaya mamamatay na naman ang mamamatay na hindi natin malaman, sa hindi natin malamang dahilan, no? Maaring ito na yung sira. So ngayon papalitan natin siya kasi ako ay bumili ng bagong stator. Yan, ngayon mga kaibigan, ito yung bagong stator na binili ko. Ito. Sa Shopee ko lang ito binili at nagkakahalagang 300 pesos. 318 pesos kasama na shipping. No, yan, all goods na all goods siya. Kumpara mo naman to dito. No, unang-una ito yung isa sa dahilan kung bakit siya nag-grounded eh. Yung mga wire niya dito, putol-putol na. Ngayon, ang ginawa ko, hininang ko na lang tapos binalutan ko ng tape. Pero ang problema, pag binalutan mo kasi ng tape, hindi siya waterproof. Pag nabasa siya, magagrounded yan sa isa't isa, ang damage dito sa stator. Kaya sigurado na rin ako na stator talaga. Ito yung bagong stator. Yan. No? Apakaganda. Napakamura. Actually, wala namang problema kung replacement ang stator o hindi. Basta tama yung pagkakakabit, goods yan. No? Ngayon, ikakabit na natin yung bagong stator. Pero syempre, ang unang-unang gagawin natin, bago natin ikabit, linisin itong crankcase natin. No? Itong case ng stator. Alright. So ayan, no, ngayon malinis na siya. Nalinis ko na siya, yung upper part, yung loob niya, malinis na. Tapos, itong kanyang harap, malinis na rin. Though hindi naman masyadong malinis kasi wala naman tayo nung panglinis na ano. Pero okay to, malinis na yan. Wala na yung mga grasa, wala na yung mga dirt. Pero yung kulay, syempre, hindi ko naman sinabing ibabalik ko yung dating kulay. So ayan, bago kayo magkabit ng bagong pyesa, syempre dapat linisin nyo palagi yung pagkakabitan nyo. Kasi sayang naman kung ang ikakabit nyo na pyesa, yan, bagong-bago. Tapos, ang paglalagyan nyo, madumi. Kaya dapat linisin nyo na muna yung pagkakabitan bago kayo magkabit ng bagong pyesa. So ito, yung mga lumang gasket, hindi ko pa tinanggal. Tatanggalin ko pa lang yan. Binabad ko lang muna ng WD-40. Tip lang mga kaibigan, no? Pag magtatanggal kayo ng gasket na luma, mas maganda kung lalagyan nyo ng WD-40 para madaling matanggal, no? So ngayon, kakabit ko na yung bagong stator. Tapos pag nakabit ko yung bagong stator, kabit na natin sa motor. Yun lang.